Pero meron ho bang binibigay na subsidiya ang ating pamahalaan para sa mga nag-aalimango? Kagaya po sa BFAR, parang meron kayong mga libreng crab larvae, yung pondo, yung training, yung mga ganun po ba? Kamusta yon?
Sa ngayon po, technology driven po ang binibigay namin, yung mga makabagong teknolohiya. So ngayon po, sinisikap po ng BFAR na maayos po natin yung technology ng hatchery at pag ito po ay polished na po siya, maita-transfer na po natin sa private sector para po mas dumami pa po ang supply ng ating alimango.
Sabay daw po yata niyan, Atty. Nilo, ano ho, with due respect, ano ho, eh, para ginagamit din ho para mapaunlad yung industriyang ito, nandiyan po yung tinatawag na GPS tracking eh. Para subaybayan daw po yung mga fishing vessels at pigilan yung illegal na mga pangingisda. Meron din pong aquaculture apps para na, tulad po ng crab tracker, nagtuturo ng tamang pag-aalaga. At isa pa, yung solar powered crab feeders, yung ginagamit na sa mga palaisdaan para daw ho makatipid sa kuryente. Medyo ipaliwanag nyo nga po sa amin yan.
Yes po, kasi kung hindi po natin gagamitin yung mga ganong technology, napakataas po ng cost of production.
Oh.
So mayroon na po tayong mga ini-introduce like yung mga solar power natin kasi kung titingnan natin dito sa Bicol, nag-a-average ng 15 yung pesos per kilowatt hour. So kung hindi natin maibababa to 17 kilowatts hour, kung mag-aasa lang po tayo sa kuryente talaga, wala tayong solar powered na mga ano, medyo mababawasan yung ating dilihensya. So ang ginagawa po ng BFAR, nag introduce tayo ng mga makabagong teknolohiya para din po maibaba yung cost of production at tumaas yung kita ng ating mga mag-aalimango.